Dan, kailangan nating hanapin ang susi para makalabas dito. Nakakatakot. Ano yon? Mga safe iyon na may mga kandado. Ano ang nandyan?
Tingnan mo! May susi na nakapinta sa kahon na ito. Tingnan natin!
Magandang ideya! Kukunin ko na ang susi ngayon. Oh! Ano yung gumagalaw doon? Oh, nahanap ko na! Oh, nakakadiri! Mga bulati pala yon. Mabuti na lang nahanap ko ang susi. Sige, tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Sige.
Nakakaintriga ang misteryo.
Sino ang nangangahas na manggulo sa akin?
Yan! Merong umiyak na ulo!
Sige, ako na ang bahala. Isara mo ang pinto.
Tulungan mo ako! Protektahan mo ako! Sabi ko sa'yo! Oh, tingnan mo! Nai-update na ang kahon! Alamin natin kung ano ang nasa loob niyan ngayon. Medyo interesado ako, pero natatakot.
Oh, Diyos ko.
Oh! Oh! Huwag mo akong kainin! Oh, nilalang! Pasensya na, pero kailangan ko ang susi. Ah! Tingnan natin! Siguro nandyan? Ang cute! Ah! Oh, ayan na! Okay, buksan natin itong safe. Pakiramdam ko merong isang cool na bagay. Oh, hindi! Ano sa palagay mo sa ganitong kahon, Dan? Nagustuhan mo ba ito? Tiyak na pipili ka ng isang safe na may kalokohan.
Mas mabuting tingnan ang kahon. Na-update na ito ulit.
Alamin ko kung ano ang nasa loob. Oh, may kakaiba! Medyo malagkit! Oh, sana hindi ito sipon. Oh, please, please! Oh, nahanap ko na ang susi. Ayan na. Ah, nakakadiri!
Kadiri!
Sige na nga.
Nakakadiri!
Buksan na natin ang kalak. Ano ang nandyan? Ah! Oh, hindi! Inaatake ako ng mga paniki. Dan, tingnan mo! Ang kahon! Kailangan kong hanapin ang susi. Sige! Oh, sana walang buhay na bagay dyan. May malagkit. Hindi ko alam kung ano ito, pero hindi ka aya-aya. Sige! Ah, ang susi. Oh, sige na! Bubuksan na natin ito. Ano ang nasa loob? Oh, isang maliit na stroller. Ang cute. Oh, at may... Oh, isang maliit na kalansay.
Dalhin mo na!
Oh, na-update na naman ang kahon. Gawin natin ito.
Sige.
Sige, ako na. Ano ang nariyan?
Isang malambot at parang parisukat na hugis. Sa tingin ko, nasa loob ang susi. Gawin natin ito. Oh, ang hirap. Oh, tara na. Kaya ko ito. Oh, sige. Oh, konti pa. Yay! Narito ang susi. Ang mga kamay ko ay sobrang madulas. Tingnan natin. Oh, hindi, hindi. Dan, tulungan mo ako. Oh, hilahin na ako papunta sa impyerno.
Hindi ko papayagan ito! Oh, sige. Ayos ka lang ba?
Hindi, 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 hindi.
Ayoko itong buksan! Sige, tingnan natin. Ah! Oh, hindi! Oh, takot ako sa mga daga. Kilalang kilala ko sila. Oh, huwag mo akong kagatin! Oh, sa palagay ko nakita ko ang susi. Oh, hindi! Oh, daga yan. Sige, kailangan nating hanapin ang susi. Oh, ayon ito. Sige, sige, sige.
Buksan na natin ito ngayon.
Oh! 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 Iyon ba ay dugo? Oh, hindi. Bakit ito pula? Dugo ba ito?
Oh, natatakot ako.
Mia! Mia, halika na! Gumising ka! Magpakalino ka! Ikaw na ang susunod!
Sige, sige, walang problema.
Pwede bang... Sige.
Wala namang dapat na kahina-hinala sa loob. Sana nga. Oh, may bilog at elastic. Parang bumubukas ako ng ulo ng tao. Sige. Tignan natin. Sa totoo lang, medyo gusto ko ito. Nariyan ang susi. Kailangan nating buksan ang safe sa lalong madaling panahon. Ano ang nasa loob? Oh, parang may pindutan.
Oh!
Dan, pwede mo bang pindutin ito?
Ah!
Well, mas mabuti ikaw. Sige, panoorin mong mangyari ito. Diyos ko, Dan! Ano ito? Puno ako ng likido. Sana tsokolate ito. Sana tsokolate ito. Oh, Dan! Oh, sige, buksan mo na.
Natutuwa ako! Oh, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Kaya may gumagalaw? Oh, pero nasaan ang susi? Oh, malapit lang ito. Ayan na! Ano ang nasa loob? Ay, hindi! Mga ipis! Mas kinamumuhian ko pa sila kaysa sa mga daga. Ay, nako! Kalimutan na natin yan! Sige, tingnan natin ang nasa loob. Oh, Mia, Mia, sinusubukan kong hindi gumalaw, pero may malaking mabalahibong gagamba. Ah!
Dan! Napakalaking gagamba ito!
Oh! Kakainin niya ako! Oh, lumayo ka! Oh, sa tingin ko natanggal ko na siya. Nakakatakot iyon. Mia, halika na.
Ah, muli? Gaano pa katagal? Sana hindi ito isang halimaw. Oh, bakit mayroong isang bagay na nakakadiri? Okay, mag-concentrate tayo sa susi. Para itong tae. Ang kadiri. Walang amoy. Mabuti na ito. Oh, nahanap ko ang susi. Hindi ito ang iniisip ko. Tsokolate ito! Oh, kay sarap!
Hindi!
Sige, buksan na natin ang kaha. Siguradong may susi dyan! Dan, tingnan natin. Oh, sabi ko na sa'yo!
Wow! Ano ang nasa loob? Oh! Mia, nandyan ang susi! Makakalabas na tayo sa wakas!
Sige, nakapasa tayo sa nakakatakot na hamon na ito! Umalis na tayo!
Gusto kong kalimutan ito. Okay, kasya ba ang susi? Huray! Takbo na tayo!
Ngayon, tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Wow, isang masarap na tsokolate. Tunaw na. Ano ang gagawin ko sa ganitong bagay? Maaga kang tumatawa, Phoebe. May naisip akong magandang ideya. Kamakailan, nakakita ako ng cool na life hack sa TikTok kung paano gumawa ng mga cool na guhit gamit ang tsokolate. Subukan natin ito ngayon. Ang sarap ng tsokolate. Kailangan natin gumuhit ng puso agad-agad. Wow.
Stig!
Tingnan mo yan. Ang ganda at masarap.
Ang galing!
Ah!
Howard!
Sige, pwede mong buksan ang iyo.
Na!
Siyempre. Oh, nakakuha ako ng frozen na chocolate bar pero mas maganda ito sa ganitong paraan. Tatanggalin ko lahat ng yelo at susubukan ito. Ang bango! Aray, masakit. Oy, sige na. Bumigay ka na. Ikaw na boba na tsokolating bar. Jane, ayaw akong kainin ng tsokolating bar na ito. Oh, ayaw talaga nitong bumigay. Oh, susubukan ko itong dilaan. Ang sarap. Ang weird mo, Phoebe. <laughs> Tingnan natin kung paano ako gumuhit ng isa pang cool na chocolate drawing. Tignan mo ang cute na pusang ito. Gustong gusto ko ang tsokolate. Buksan sa 3, 2, 1. Wow, Chinese noodles! Meron akong nagyayelong isa. Oh, bakit ako ganito ka? Minalas? Mukhang hindi ito nakakagutom. Oh, at ako'y mayroong masarap na mainit na noodles. Subukan natin ito ngayon. Mahilig ako sa Chinese noodles. Ang sarap nila. Oh, nakalimutan ko na maanghang din pala sila. Ah, ang init, Phoebe. Tulungan mo ako. Gumawa ka ng kahit ano. Tama yon! Maaari kong i-melt ang aking noodles. Salamat sa mainit na hininga ni Jane. Oh, astig yon! Ito ang kailangan ko. Ang sarap. Salamat, Jane, sa pagtulong sa akin na painitin din ang noodles. Oops, pasensya na. Napakasarap nito. Sino ang magbubukas nito una, ha? Sino ang tumingin doon? Ako ang magbubukas muna. Wow, gustong-gusto ko ang pizza. Ang galing! Oh, mainit din ito. Aba, mukhang napakasarap at ang bango-bango.
Oh, ang sarap at humahaba ang keso. Okay, pwede bang makakuha ako ng isa? Hindi, may sarili kang hawak. Okay, tingnan natin. Oh, nakakuha ako ng frozen na pizza. Paano ko ito kakagatin? Ew, gustong-gusto ko ng masarap na pizza pero may yelo ako. Ugh, ang tigas naman. Pag-isipan ko nga. Oh, tama. Hayaan mong tulungan kita. Ilagay mo ang pizza sa bibig mo at isara mo ng maayos ang panga mo.
Ganda!
Hooray! Gumana ito! Ano sa palagay mo? Masarap yon. Ano? Oops! Ah, may nawawala kang ngipin, Jane. Ano? Ano ang ginawa mo? Ah! Baka makatulong itong pizza? Magbahagi. Sige, salamat. Ano meron dito? Oo, sige na. Teka. Sige. At ako ang nanalo, yay. Ah, ano yon? Mukhang kakaiba. Okay, baka dapat mo itong haluin. Ah, sige, pwede mong buksan ang sayo. Wow! Tingnan mo itong lollipop. Ang laki. At napakasarap. Ah! At ito rin ay frozen. Ang bibig ko? Ah! Hindi ito masyadong maganda sa ganitong paraan. Pero alam ko ang gagawin. Tingnan mo, i-prank natin si Jane. Ah, Jane, tulungan mo ako, please. Jane? Tulungan mo ako! <laughs> Ano? Ah, natigil ang dila mo? Tutulungan kita, kaibigan ko. Hihila, hihila. Ah, ano? Peking dila lang pala? Hindi ito nakakatuwa. Sige, tikman mo ang chupa chups ko. Oh, alam ko na ang gagawin. Naisip ko na kung paano ko kakainin ito. Oh, tingnan mo ang mga lobo na ito. Ang lutong at sarap. Pwede bang subukan ng dalawa? Hindi, pagkatapos ng kalokohan mo.
Maglaro tayo ng bato, papel, gunting. Ang mananalo ang magbubukas muna. Ay, at ako ang nanalo. Tara, huwag mong buksan. Ako muna. Oo, Chicken McNuggets. Oh, ang sarap at init nila. Sige, titikman ko na.
Ang sarap. Ang sarap talaga. Jane, huwag mong tignan ang mga nuggets ko. Tingnan mo ang sayo. Ah, napagtanto ko na meron akong frozen nuggets. Ano ang gagawin ko sa mga ito? Matigas at malamig sila. Ang sakit kagatin. Sige na, kailangan talagang painitin ang mga ito. Oo, alam ko ang makakatulong sa akin. Ibigay mo sa akin, Phoebe. Baka magamit ko ang plansa mo.
Bigyan mo ako ng ilang minuto. Ah, okay. Sa tingin ko tapos na ito. Oh, hindi. Oh, yay. Tapos na. Tingnan mo.
Talaga!
Meron din akong mainit na chicken McNugget. Ah, ang sarap. Astig na life hack. Pwede ba akong mauna? Huray, salamat. Meron akong waffles. Oh, frozen din sila. Uy, alisin mo ang hindi ka nais-nais na lamig. Alisin ang mantikilya at tumigil ka sa pagtawa. Buksan mo ang sayo. Wow! Meron akong masarap na mainit na waffles. Ang galing. Kailangan nating subukan ito ngayon. Ah, sobrang init. Oh, salamat, Jane. Mabuti kang kaibigan. Okay, oras na para subukan ang aking waffles. Ang sarap at malutong. Anong ginagawa mo, Jane? Sige na. Oh, kailangan kong basagin ito. Nagawa ko. Ngayon, baka subukan? Oh, ayaw pa rin kagatin. Oh, galit ako, hindi ko alam ang gagawin. Ano? Ah, oh, alam ko na ang gagawin. Pwede mong kunin yung isa pa. Hindi, galit ako sa'yo. Oh, talaga? Sige, mag-share tayo.